Hello guys, have a nice day. Merienda tayo, ginataang mais na may malagkit na bigas. Nilugaw ko muna yan siya sa gata, guys. Tara, let's eat. Ito guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto. Lagyan ko muna siya guys ng pandan ang ating nilutong bigas at mais sa gata. Niluto ko siya sa gata guys, and then halo-haluin at lagyan natin siya guys ng pandan. Optional lang po yan guys. At lagyan natin siya ng vanilla, konti, pwede ring wala. Ayan guys, and then lagyan natin ng asukal. Optional lang din sa dami, kung anong dami ang gusto nating asukal ilagay. At konting asin, and then haluin guys. And then lutuin natin ng 20 to 30 minutes. Ayan, maluluto na yan siya. Thanks for watching guys. Bye-bye. Ingat po ang lahat. God bless everyone.